Hello, Pisces! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin para sa'yo. This is astrological reading for Pisces. Be sure to check your sun, moon, and rising sign sa iyong natal chart dahil pwedeng ito yung magbibigay sa'yo ng message. Especially yung iyong rising sign. Anyway, this is for Pisces. Simulan na natin. Ang pag-uusapan natin dito, actually nangyari na to, yung pagpunta ng Sun sa Scorpio. Which is October 22 yun eh. Pero ang alis kasi ng Sun sa Scorpio is hanggang November 21 siya. On November 21, nandun na siya sa sign of Sagittarius. So, pag-usapan natin kung ano magiging effect nito sa'yo, Pisces. Okay. So, nung mga nakaraan, nagkaroon na nung event, which is nung time na pumasok si Sun sa Scorpio, nagkaroon ng pag-square with the planet of Pluto. And yung iba sa inyo, pwedeng nagkaroon ng problem or hindi magandang pag-uusap with regards sa kaibigan or yeah, it could be friends or people in your community or groups that you belong to, and pwedeng nagkaroon ng hindi magandang pag-uusap dito or pwedeng connection. Dahil pwedeng may ito, may kinalaman sa loans, tax, pwedeng ganon, pautang, or pwedeng may kinalaman sa money of other people, like could be mana. So there's a high chance of that. Or could be usapin na may kinalaman sa insurance. So there's a possibility din na hindi pagkakaunawaan o hindi magandang balita regarding doon. Okay? Around this time, yung attention mo pwedeng mapunta sa, yan, sa usaping tarot, higher education, like if you want to pursue a skills, mas gusto mo pang matuto ng isang bagay, no? And And yung iba pwedeng magkaroon ng pag-iisip na ang tawag dito, magturo, ganyan. Teach other people about sa mga bagay na alam mo na, or vice versa, pwedeng may mga tao sa paligid mo na gusto mo ring matutunan yung mga bagay na ginagawa nila. But some of you, pwedeng nagkakaroon ng limitasyon sa iyong sarili. There are things na hindi mo pwedeng basta-basta gawain. And yun nga, pwedeng some of you nagkakaroon ng pagkalayo din sa particular friend or people in your life. Nagkakaroon ng pagkakalayo sa kanila. So, pwedeng ang hirap i-open up sa kanila yung mga bagay na gusto mo na pwedeng may kinalaman dito. Or if not, yan, even pag may kinalaman sa astrology, yan, may kinalaman sa spirituality, or yun nga, pwedeng may kinalaman sa bagay na gusto mong aralin. Or yung iba, pwedeng may kinalaman sa usaping relihiyon or spirituality. Yung religion or yung paniniwalang spiritual is kasama doon. So, pwedeng medyo magkaroon ng limitasyon sa'yo para mai-open up yung mga bagay na may kinalaman dito. Medyo mag-ingat lang ngayon dahil around this time is nagkakaroon din ng opposition itong si Planet of Mars with the Planet of Pluto. So ito, pwedeng ito magkaroon ng malaking pagbabago na may kinalaman sa children or maybe your hobbies. Ayan, transformation na may kinalaman sa iyong hobby, may kinalaman sa iyong anak or sa children, or children in your life in particular. And a lover. So, high chance nga na mapalayo, or if you're looking for love, pwedeng ito ay nasa malayo. Okay? Sa malayo mo matagpuan. And I can see a lot of growth pagdating sa iyong home or area sa iyong home. May mga bagay na dapat ayusin. And kung ano man yung mga bagay na nawala sa'yo, sa iyong home, na pwedeng may kinalaman sa May kinalaman sa ano, sa kapatid or yeah, money, possessions. Sometimes, kailangan mong tanggapin eh, talaga. Or maybe may kinalaman din sa children or a lover. Minsan kailangan natin tanggapin. Kasi yung mga pagkawala na yon, it brings another opportunity para sa new beginning, para sa buhay mo. And dun ka mag-focus sa positivity, sa new beginnings na yan, na pwedeng mahirap i-accept yung mga bagay na nawala. But sometimes, mas nalilimitahan mo yung sarili mo na ma-enjoy yung buhay mo because masyado ka nagfo-focus sa mga bagay na nawala na sa'yo. Okay? So, focus on positivity. Okay? Some of you pwedeng magkaroon ng limitasyon or hindi mo magawa yung mga responsibilidad mo masyado pagdating sa iyong work or career. There's also a high chance na magkaroon ng hindi magandang pakikipag-usap, diskusyon with someone in your workplace. So, mag-ingat doon. Pwedeng may mga bagay kang mapansin na iko-correct mo sa taong ito, but yung person na to, pwedeng ma-misinterpret niya. So, be careful. I can see also some of you na pwedeng magiging maganda ang connection or pwedeng ang communication pagdating sa mga tatay or father figure sa buhay mo. Either tatay mo, tatay ng mga kaibigan mo, basta something to do with a father or maybe a boss. Okay? There's also a possibility na magkaroon ng rebellious <laughs> energy with regards to a partner or pagdating sa love. Kumbaga, nandun yung parang may mga bagay, especially if you are dealing with someone or kakonect mo na parang you really do like this person, gusto mo to, mahal mo tong taong to, nandun yung rebellious energy na parang i-push na natin to, gawin na natin to, pero pwedeng may nagiging hadlang sa ngayon, nagiging blockage sa ngayon, pero nandun pa rin yung kagustuhan mo na i-push yung bagay sa inyong dalawa. And also this person is feeling the same.
Lalo na na magbibigay linaw sa'yo yung spiritual, yung iba spiritual connection eh. Dahil itong placement ng sun na ito is a lot of learning. Ayan oh, Mercury is also in the ninth house kasama ng iyong sun. So, pwedeng magbibigay linaw sa'yo yung mga nabanggit ko kanina. Ay, may kinalaman sa pwedeng tarot, spirituality. So, if you want to gain more knowledge, now is the right time. Maganda pagkakataon ito. Kung gusto mo mabigyan ka ng maayos na guide, ito yung tamang time para mag-book ng personal reading if you want to. And yeah, I am open sa personal reading. If you want, kung gusto mo lang naman. Doon na lang sa aking page or sa Gmail mag-inquire. So that's it for now. Thank you for watching, guys. I hope na maging maayos na ang lahat sa'yo, especially yung mga area na may I mean, regarding sa kung ano man yung mga nawala sa'yo, because I can see a lot of that energy dito sa placement ng charts dito. And maaaring malaki ang naging impact sa'yo talaga nito. And now you are trying to heal, no? Yourself, your life, your daily activities, and pwedeng you're also trying to heal your finances, your possession, your money. Ayan. Huwag ka nang, ano, kasi yung iba pwedeng maging emotional eh. No? Pwedeng hindi mo lang ino-open or sasabihin sa iba, pero nandun yung isisikreto mo pero deep inside sobrang naaapektuhan ka pa, ganon. So, I highly suggest na mag-take actions ka na lang sa mga hobby or you have to entertain yourself para hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano, okay? Especially around death or may kinalaman sa death. Ayan, mag-take actions ka regarding your dreams, your wishes, or maybe yung mga bagay na noon gusto mong itry, ganyan. Maybe now is the right time. And instead of, you know, mag-iisip ka ng mag-iisip na mag-iisip. Kasi tendency, ikaw lang ang may stress, ikaw lang ang malulungkot. Diba? Mag-focus ka na lang kung paano mo matatransform ang buhay mo sa positive na paraan.
So, thank you for watching. I love you all, guys. I wish you all well. Sana mag-comment ka sa baba kung nagustuhan mo yung ganitong klaseng reading and ma-appreciate ko kung ikaw ay magla-like, magsusubscribe, and magfa-follow doon sa aming Facebook page. Magfa-follow sa aking TikTok. Sobrang saya po noon para sa akin kasi hanggang doon sa ibang apps ay naano nyo ako, <laughs> na-follow nyo talaga ako. We also do have Instagram. Wala akong masyadong followers <laughs> doon, mga 6 lang. Pero nagpo-post pa rin ako. So anyway, thank you for watching. I love you all and bye-bye.